Are you ready?
Ayun, hindi ko nakuha na. Kaya
Yan guys, check lang natin ulit kung malambot na yung gulay. Kasi yung ulo ng salmon natin is okay naman na. Yan, di pa nga siya masyadong malambot. Makikita mo sa balat niya. Yan guys. So, ayan guys, medyo kumukulo na yung ano natin. Matagal lang kasi yung kumulo. Electric stove yung gamit natin. Pero kung yung normal stove yung gamit natin, kanina pa siya kumulo. Yan. Tips lang guys, mas ano yung ginigisa muna, sinasangkutsa muna yung mga iluluto bago nyo pakuluan talaga. Baka kasi guys, nilalaga lang nila muna yung fish. Then ilalagay na lang nila yung mga rekado. Pero ako, mas prefer kong ginigisa muna siya sa bawang sibuyas. Then ilalagay ko din yung kamatis saka yung fish. And guys, share lang dun sa process ng pagsisigang ko. At ayan na nga guys, kumukulo na siya. Ilagay na natin ang ating pampaasim, Knorr sinigang sa sampalok mix. Yan. Lagay lang natin ng ganyan. Then wag muna natin ilagay lahat. Kasi baka masobrahan siya sa asim. Yan guys. Yan. Pag nagkulang, saka na lang natin ilagay yung iba. So ayan guys, dagdagan lang natin siya ng konting salt kasi medyo nagkulang siya sa alat. Ayan guys. Kumukulo na siya and mga 1 minute lagay na natin yung ating last na sangkap, yung kangkong. So pag nailagay natin yung kangkong, pwede na natin patayin yung apoy. So ayan nga guys, nakalipas na yung 1 minute. Lagay na natin yung ating kangkong. Pwede na natin i-turn off yung ating kalan.
Ayan, ayan. Medyo pailalim lang natin siya. At ayan guys, luto na ang ating ulam for today's lunch. Yan. Turn off na natin yung ating kalan. Yan. Maluluto na yung kangkong yan. Ah, ang sarap. Kain tayo.